Ang makapangyarihang panalanging ito ay nag-aalok ng pagkakataon para sa paglaya, pagpapagaling at espiritwal na pagbabagong buhay. Sa pamamagitan ng panalangin, iniaalay mo ang iyong mga alalahanin, sakit at pasanin kay Diyos, na humihiling ng Kanyang kapayapaang lumalampas sa lahat ng pang-unawa. Isa itong paanyaya upang ibalik ang pananampalataya at matagpuan ang emosyonal na kaginhawahan na nagtitiwala na si Diyos ang may kontrol sa lahat ng sitwasyon. Minamahal na kapatid kay Kristo, ang pagpapahayag ng iyong pananampalataya ay isang kilos ng tapang, ngunit isa rin itong kilos ng malalim na pag-ibig. Pag-isipan mo ito, ano ba talaga ang pumipigil sa iyo na maranasan ang kapayapaang matagal mo nang hinahanap? Madalas, may dala tayong bigat sa ating puso, isang pagkabagabag na hindi natin lubos maipaliwanag. Naranasan mo na ba iyon? Parang kahit na tila maayos ang lahat sa paligid, may kulang pa rin sa loob natin. Naranasan ko rin iyon. Sa mahabang panahon, hinanap ko ang solusyon sa mga bagay na kaya kong kontrolin, sinubukan kong punuan ang kawalan sa pamamagitan ng trabaho, relasyon, o kahit mga abala. Ngunit alam mo ba ang natuklasan ko? Wala ni isa sa mga ito ang nagbigay sa akin ng kapayapaang hinahanap ko. Ikaw ba? Sinubukan mo na bang tahakin ang lahat ng landas, ngunit nararamdaman mo pa rin na may kulang? Ang pakiramdam na iyan, kapatid, ay tanda na ang puso mo ay nananabik sa isang bagay na mas malaki, ang presensya ni Jesus. Ngayon, isipin mo kung paano kung nawala na ang lahat ng bigat na iyon. Paano kaya ang mabuhay ng may katiyakan na ang buhay mo ay nasa mga kamay ng isang hindi kailanman nabibigo? Isipin mo ito ng mabuti. Narito ako upang ipaalala sa iyo na ang kapayapaang ito ay totoo at ito'y abot kamay mo. Hindi ito isang bagay na malayo o para lamang sa piling tao. Ito'y para sa akin, para sa iyo, at para sa lahat ng may lakas ng loob na buksan ang kanilang puso at magpahayag, "Jesus, nagtitiwala ako sa iyo." Ngunit marahil ay iniisip mo, para ba talaga ito sa akin? Talaga bang totoo ito? Gusto kong panatilihin mo ang tanong na iyan sandali at manatili kang nakikinig, dahil sa mga susunod na minuto, mauunawaan mo na ito ay para sa iyo at ito ay totoo. Hindi dahil sa kung ano ang ginagawa natin, kundi dahil sa kung sino si Jesus. Ngayon, alalahanin mo ang lahat ng pagkakataong nakaramdam ka ng takot, kawalang katiyakan, o pag-aalinlangan.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ang solusyon ay nasa kasimplihan ng isang pagpapahayag ng pananampalataya? Hindi ito kailangang maging komplikado o perpekto. Ang mahalaga, ito'y taos puso. At alam mo ba? Naghihintay si Jesus sa iyo, eksakto kung nasaan ka ngayon, kasama ang iyong mga pag-aalinlangan, iyong mga pagkukulang, at maging ang iyong mga takot. Nakakita na ako ng mga buhay na ganap na nagbago dahil sa isang desisyon, ang ipahayag na si Jesus ang Panginoon. At ikukwento ko pa ito sa iyo sa mga susunod na minuto. Kaya't huwag kang aalis. Gusto kong ipakita sa iyo kung paano ang kapayapaang matagal mo nang hinahanap ay maaaring mapasa iyo. Ngayon din samahan mo ako, dahil sa huli, gagawa tayo ng panalangin na maaaring maging pinakamahalagang sandali ng iyong buhay. Itutuloy natin. Ang paniniwala kay Jesus ay hindi lamang tungkol sa kaalaman o pagsunod sa mga utos. Ito ay isang relasyon. Isa itong personal na ugnayan na nagdadala ng tunay na pagbabago sa ating buhay. Naisip mo na ba kung paano maaaring magbago ang iyong buhay kung tunay kang mabubuhay na may malalim na koneksyon kay Kristo? Alam mo, hindi lahat ng tao ay naunawaan ito. Maraming nakatuon lamang sa mga ritual o tradisyon, ngunit ang tanong ko sa iyo ay ito: ano ang pakiramdam ng magkaroon ng isang kaibigan na hindi kailanman lumisan, kahit sa pinakamadilim na bahagi ng iyong buhay? Naranasan ko na ang mga pagkakataon kung saan pakiramdam ko'y nag-iisa ako, kahit napapalibutan ng mga tao. Ngunit sa mga sandaling iyon, natutunan kong marinig ang tinig ni Jesus sa aking puso. Alam mo ba kung ano ang sinabi niya? Narito ako. Hindi ka nag-iisa. Marahil ay nararanasan mo rin ang ganitong uri ng kalungkutan o kawalang katiyakan. Ano kaya ang mararamdaman mo kung malaman mong may isang tao na laging naroroon para sa iyo, handang makinig, handang umalalay? Ngunit, maaaring iniisip mo, paano ko malalaman na talagang naririnig ni Jesus ang aking mga panalangin? Kapatid, ito ang gusto kong malaman mo. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa agarang sagot sa lahat ng ating kahilingan. Ito ay tungkol sa pagtitiwala na, kahit minsan ay tila tahimik ang Diyos, Siya ay gumagalaw sa mga paraang hindi natin nakikita. Naranasan mo na bang magdasal ng may buong puso at bigla na lang maramdaman ang kapayapaan, kahit na hindi pa natutupad ang hinihiling mo? Napakahalaga na magtiwala sa proseso ng Diyos. Alam kong minsan mahirap ito. May mga pagkakataon na gusto nating makita agad ang resulta, ngunit ang tanong ko ay ito, magtitiwala ka ba kahit hindi mo pa nakikita ang buong larawan? Sa personal kong karanasan, ilang beses nang naisip ko na ang sitwasyon ko ay walang pag-asa, ngunit sa huli, ipinakita ng Diyos na siya ang may kontrol.
Ngayon, nais kong tanungin ka, ano ang maaari mong gawin upang mas lumapit kay Jesus at maranasan ang kanyang presensya? Isipin mo ito. Hindi ka niya tinatawag na maging perpekto. Tinatawag ka niya na maging tapat. At sa katapatan mo, dito magsisimula ang pagbabago. Ngunit bago tayo magpatuloy, nais kong manatili ka, sapagkat sa mga susunod na sandali, pag-uusapan natin kung paano ang tunay na pananampalataya ay maaaring magbigay ng hindi matatawarang kapayapaan sa iyong puso. Maaari ba kitang anyayahan na manatili? Ang pagbibigay ng buhay kay Jesus ay hindi nangangahulugan ng isang perpekto at maayos na buhay. Sa katunayan, ito ay isang paanyaya sa isang buhay na puno ng layunin kahit sa gitna ng mga pagsubok. Naalala mo ba ang mga panahon na tila walang direksyon ang buhay mo? Yung pakiramdam na parang umiikot ka lang sa parehong problema at hindi mo makita ang sagot. Natanong mo na ba sa sarili mo kung bakit paulit-ulit na nangyayari ang mga bagay na ito? Ang sagot ay madalas na nasa ating kaugnayan kay Kristo. Kapag isinuko natin ang ating mga plano at takot sa Kanya, binibigyan niya tayo ng kalinawan at lakas upang harapin ang anumang hamon. Sa sarili kong buhay, napakaraming pagkakataon na sinubukan kong kontrolin ang lahat, ngunit sa dulo, nauwi lang ito sa pagkabigo. Ngunit sa tuwing sasabihin ko, "Panginoon, Ikaw na ang bahala," nararamdaman ko ang kapayapaang hindi maipaliwanag. Naranasan mo na ba iyon? Alam mo, kapatid, ang pagsuko kay Jesus ay hindi tanda ng kahinaan. Sa halip, ito ay tanda ng pagtitiwala. Ngunit minsan, natatakot tayong sumuko dahil iniisip natin na baka mawala ang mga bagay na mahalaga sa atin. Na-experience mo na bang magtanong, paano kung hindi mag-workout? Paano kung masaktan lang ako? Pero ang totoo, kapag isinuko mo ang lahat kay Jesus, hindi ka niya pababayaan. Ang kanyang plano ay laging mas mabuti kaysa sa iniisip natin. Ngayon, isipin mo ito, ano ang mga bagay sa buhay mo na hindi mo pa naihahabilin sa Kanya? Mga pangarap, takot, relasyon. Ano ang pumipigil sa iyo na sabihin, "Panginoon, buong puso ko pong ibinibigay ang lahat ng ito sa iyo"? Alam kong hindi madali, pero ang tanong ko ay ito, mas gugustuhin mo bang patuloy na dalhin ang bigat na iyon o magtiwala na si Jesus ang bahala? Kapatid, sa bawat pagsuko natin kay Jesus, binibigyan niya tayo ng lakas upang magpatuloy. At alam mo ba? Ang pagsuko ay hindi isang beses lang na nangyayari. Ito ay pang-araw-araw na desisyon na sabihin, "Panginoon, Ikaw ang masusunod." Kaya bago tayo magpatuloy, nais kong magtanong, handa ka bang ibigay ang lahat ng iyon sa Kanya ngayon? Patuloy tayong mag-usap tungkol dito sa mga susunod na sandali dahil naniniwala akong may espesyal na mensahe si Jesus para sa iyo. Mananatili ka ba? Ang pananampalataya kay Jesus ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo.
Pero natanong mo na ba kung bakit napakahirap minsan na maranasan ang kapayapaang ito? Bakit kahit naniniwala tayo, may mga pagkakataon na tila puno pa rin ang takot at pag-aalala ang ating puso? Alam mo, kapatid, naranasan ko rin ang ganitong pakiramdam. Yung parang hindi sapat ang dasal o pananampalataya ko para mawala ang bigat na nararamdaman ko. Naranasan mo na ba iyon? Sa mga panahon ng kawalang katiyakan, madalas tayong naghahanap ng sagot sa mga bagay na nakikita natin, sa trabaho, sa tao, o sa mga bagay na pansamantala lamang. Pero alam mo ba? Si Jesus ang tanging makapagbibigay ng kapayapaang tunay at walang hanggan. Sa tuwing binabasa ko ang mga pangako niya sa banal na kasulatan, para bang pinapaalalahanan ako na, "Anak, hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng ito mag-isa." Naisip mo na bang marinig ang tinig ng Diyos sa gitna ng kaguluhan ng mundo? Ngayon, gusto kong itanong, ano ang mga bagay na nagpapabigat sa puso mo ngayon? Ito ba ay takot sa hinaharap? Stress sa trabaho? Problema sa pamilya? Isipin mo ito. Kung ilalapit mo ang lahat ng ito kay Jesus, handa ka bang maniwala na kaya niya itong ayusin kahit hindi mo pa nakikita ang solusyon? Alam mo, sa sarili kong karanasan, natutunan ko na ang kapayapaan ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng problema. Ito ay ang pagtitiwala na, kahit sa gitna ng bagyo, hawak ka ng Diyos. Pero minsan, kailangan nating huminto at itanong sa sarili natin, pinapahintulutan ko ba ang Diyos na maging sentro ng buhay ko? O masyado akong abala sa mga bagay na hindi naman mahalaga sa kanyang plano para sa akin? Kapatid, gusto kong hamunin ka ngayon. Subukan mong i-pause ang lahat ng iniisip mo at tanungin si Jesus, "Panginoon, ano ang nais mong iparamdam sa akin ngayon?" Handa ka bang makinig? Patuloy tayong mag-usap tungkol dito dahil naniniwala akong may nais siyang iparating sa puso mo. Ngunit bago iyon, gusto kong tanungin, mananatili ka ba upang malaman kung paano pa lalong maranasan ang kapayapaan na ito? Ang pangako ng buhay na walang hanggan kay Jesus ay isa sa pinakamagandang biyaya na maaari nating matanggap. Pero natanong mo na ba kung ano talaga ang ibig sabihin nito? Minsan, iniisip ng iba na ang buhay na walang hanggan ay tungkol lamang sa pagpunta sa langit kapag namatay tayo. Pero kapatid, ang buhay na walang hanggan ay nagsisimula sa sandaling tanggapin natin si Jesus sa ating buhay. Alam mo ba iyon? Kapag iniisip ko ang pangakong ito, hindi ko maiwasang mapaisip, gaano natin pinahahalagahan ang regalong ito. Minsan, sa dami ng iniisip natin sa araw-araw, nakakalimutan nating magpasalamat sa Diyos sa kaligtasan na ibinigay niya. Ikaw, kapatid, kailan ka huling tumigil at naisip, "Panginoon, salamat sa regalo ng buhay na walang hanggan"? Alam mo, sa pananampalataya kay Jesus, hindi lang ito tungkol sa hinaharap, ito rin ay tungkol sa kasalukuyan.
Ang buhay na walang hanggan ay nangangahulugang may layunin tayo dito sa lupa, isang layunin na mas malaki kaysa sa sarili nating mga plano. Pero minsan, tinanong ko rin ang sarili ko, ginagamit ko ba ang buhay ko para sa layuning ibinigay niya sa akin? Ikaw, kapatid, ano ang ginagawa mo ngayon upang ipakita ang pagmamahal ni Jesus sa iba? Ang bawat araw ay isang pagkakataong ipakita sa mundo kung sino si Jesus sa ating buhay. Pero alam kong hindi ito laging madali. May mga pagkakataon na tinatanong ko ang sarili ko, tama ba ang ginagawa ko? Nakakalugod ba ito sa Diyos? Naranasan mo na rin bang magtanong ng ganito? Kapatid, ang buhay na walang hanggan ay hindi lamang tungkol sa destinasyon, kundi sa relasyon. Relasyon kay Jesus na nagbibigay sa atin ng kalayaan, kapayapaan, at tunay na kasiyahan. Kaya naman, gusto kong tanungin ka, kamusta ang relasyon mo sa Kanya? May mga bahagi ba ng buhay mo na kailangang isuko sa Kanya? Habang pinag-uusapan natin ito, nais kong manatili ka. Dahil sa mga susunod na sandali, tatalakayin natin kung paano pa natin mas lubos na maunawaan at mararanasan ang pangako ng Diyos sa ating buhay. Handa ka bang magpatuloy? Ang kapangyarihan ng panalangin ay isang bagay na madalas nating marinig, pero naranasan mo na bang maramdaman ito sa sarili mong buhay? Sa mga panahon na tila walang solusyon, gaano kadalas mong hinahanap ang Diyos sa pamamagitan ng panalangin? Alam mo, kapatid, maraming beses na rin akong dumaan sa mga sitwasyong parang imposible. Pero sa tuwing lumuluhod ako sa panalangin, doon ko nararamdaman ang presensya ng Diyos na nagbibigay ng lakas at pag-asa. Ikaw, ano ang karanasan mo? Minsan, iniisip natin na ang panalangin ay isang huling opsyon, parang isang plan E kapag wala na tayong magawa. Pero ang totoo, ang panalangin ang dapat na una nating ginagawa. Napansin mo ba iyon? Sa tuwing inuuna natin ang Diyos, tila may kapayapaan na bumabalot sa atin kahit hindi pa dumarating ang sagot. Pero bakit kaya madalas natin itong nakakalimutan? Napansin ko rin na ang panalangin ay hindi lamang para humingi ng mga bagay sa Diyos. Ito ay isang pagkakataon para makipag-usap sa Kanya, para ipahayag ang ating pasasalamat, at para marinig ang Kanyang tinig. Pero tinanong mo na ba ang sarili mo, kapag nananalangin ako, nakikinig din ba ako? O puro ako hiling? May mga pagkakataon na parang tahimik ang Diyos at iniisip natin na hindi siya nakikinig. Pero alam mo ba, kapatid, ang katahimikan ng Diyos ay hindi nangangahulugang wala siyang ginagawa. Sa mga panahong ganito, tinuturuan niya tayong magtiwala. Pero ikaw, kaya mo bang maghintay sa sagot niya kahit hindi mo ito nakikita agad? Ang panalangin ay hindi laging tungkol sa pagbabago ng sitwasyon. Madalas, binabago nito ang ating puso. Binibigyan tayo nito ng lakas para harapin ang mga hamon at ng tapang para magpatuloy.
Pero ang tanong, handa ka bang maglaan ng oras para talagang makipag-usap sa Diyos? Habang pinag-uusapan natin ang tungkol sa kapangyarihan ng panalangin, iniimbitahan kitang manatili. May mga bagay pa tayong pag-uusapan na maaaring magbago ng pananaw mo tungkol dito. Handa ka bang maranasan ang kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin? Patuloy tayong magsama upang tuklasin pa ito. Ang kapatawaran ay isang napakahalagang bahagi ng ating pananampalataya, ngunit naranasan mo na bang mahirapan magpatawad? Maraming beses ko na ring naramdaman ang bigat ng hindi pagpapatawad. Minsan, iniisip ko, bakit ko kailangan magpatawad kung hindi ko pa nararamdaman ang katarungan? Pero habang patuloy akong lumalapit kay Jesus, natutunan kong ang pagpapatawad ay higit pa sa mga saloobin ko, ito ay isang hakbang ng pananampalataya. Kapatid, naiisip ko lang, gaano ba kahalaga ang pagpapatawad sa ating buhay bilang mga Kristiyano? Sa tuwing nagkakaroon tayo ng galit o sama ng loob sa ibang tao, parang tinatanggihan natin ang kapatawaran na ibinigay sa atin ni Jesus. Pero tandaan mo, hindi ito madali. Alam ko, minsan, ang sakit ng ginawa nila ay tila hindi kayang maghilom agad. Pero, paano kaya kung ipagpapalagay natin na, sa pagpapatawad, tayo mismo ang nakakakita ng tunay na kalayaan? Bilang mga tao, mahirap tanggapin na may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ang mga tao sa paligid natin ay may kalayaan ding gumawa ng mali. Pero may mga pagkakataon ba na iniisip mo, paano kaya kung hindi ko na lang siya patawarin? Ano ang mangyayari sa aking puso kapag pinili kong magpatawad? Alam mo, sa personal kong karanasan, natutunan kong ang pagpapatawad ay hindi lang para sa ibang tao, kundi para na rin sa sarili ko. Hindi ko na kailangang dalhin ang bigat ng galit sa aking puso. Kaya, tanungin mo ang sarili mo ngayon, kapatid, ano ang hindi mo pa kayang patawarin? Pwede bang simulan mong ilatag ito sa harap ni Jesus at ipagkatiwala sa Kanya ang sakit na dala mo? Kapag pinili nating magpatawad, nagiging malaya tayo mula sa pagkakadena ng galit at puot. Pero baka ngayon, may mga bagay na mahirap pa ring bitawan. Hindi ba't madalas nating tanungin, paano ko magagampanan ang pagpapatawad? Maghintay ka, kapatid, dahil may mga hakbang pa tayong pag-uusapan tungkol dito. Handa ka bang magpatuloy sa paglalakbay na ito ng pagpapatawad? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.